Padayon ta sa atong dula, mga master. Dula ni Oca ng Mankilam sa yellow versus Aki ng Tagum sa pula. 1 puntos na ang pula ni mga master.
Pan, sumumyo ka pildi.
Oy, kanyo kalimti ha karong third Sunday sa Nobyembre, fiesta diri sa Tagum City. Katong ganahan mo laag, mo dulag dama. Karong umabot nga ikatulong Domingo. Karong bulana, fiesta diri sa Tagum. Wala lang sa
Shoutouts Juju Gamboa, Jose Cubras Vlog,
pamanta na plastar ko.
Tidi Boy, Damahan ni Franco ng Sarangani, Samuel Mindahaw ng Agusan, Joshua Bolillos ng Leyte, Ray Malinaw ng Taytay Rizal, Marlo Servillo ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga Liana Lacuerta ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Vali Kuta ng Anda Bohol, Enrique Ramirez ng Zambales, Agustin Calladas ng Sarangani, Tutoy Garcia ng Manila, Danilo Argusa ng Binangonan Rizal, Rini Hamil ng Batuan Bohol, Albert Pulvira, Dudong Pulinga ng Bukidnon, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Ruben Gaon ng Tagum, Kapitan Bergit Militario ng Nabua Camarines Sur, Victor Ruta ng Puerto Princesa Palawan, Nelson Hermosilla, Rumi Monsida ng Dumaguete, Ailis Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristo Rey Pascual, Al Dilatado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay Maco Davao de Oro, Chuy Boots ng Panabo, Jerry Adlawan Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Agravante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudia Insa ng Malita, Davao Occidental, Rick Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Durindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudin ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcia Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pisquera ng Gensan, Samuel Salibio ng Urdaneta, Pangasinan, Ardito Radyo ng Nabua, Ardito Radyo ng Bicol, Nabua, Camarines Sur, Ming Recabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang ng Apokon, Joseph Ungay, Allegra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsa ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Derek Refil, Jolito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon, Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag, Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Claudioso Batingal, Along Pilur ng Sitio Mangga, Candijay, Bohol, Chong ng Mintal, Arnelo Tarion, Romeo Burinaga ng Panacan, Toper ng Barili, Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Ninyo Carissa ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna, Bohol, Bunbun Damagimat Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala, Zamboanga, Boyet Gali ng Antipolo City, Joey Bulutubo ng Butuan, SS Dama TV, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Riguera Vlog ng Koronadal, Jicals Dama Master Cortez Bohol, Anikito Escoton Dongkits ng Carmen Cebu, Tixero Piñas Cosas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag, Bulacan, Talibon Dama TV, Dudo Muslim TV Vlog, Jongjong Dalang Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Jojo Moran Candijay, Bohol, Idol Gia, Boss Jun Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Sade Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Williams Gubia ng New Bataan, Kenjo Lergas ng Deliao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon, Bohol, kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal.
Ambot og padayon dito ang dulanan. Kanya tayo. Katong dito gyapon. Kay kuan mo dito.
Shoutouts kanyong tanan. Og shoutout po dahil sa atong mga kaigsoon ng OFW nga padayon nagasuporta sa Mugat Dama TV.
Kay Damahan TV ng Dubai, Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Balnasian, Germany, Ripi Indriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Jewel Bacarong Duha Qatar, Raul Anay ng Hong Kong, ug kay Sir Buboy Amora. Shoutouts. Og daghan di kayong salamat sa mga taong naghatag kinabuhi ni atong gamay nga channel. Kay Boss Prido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosal, ug kay Boss Chimar Basugan, Durian San Miguel. Daghan kayong salamat sa kanunayang pagsuporta sa MugatDamaTv. Og daghan kayong salamat kay Sir Lil Tayong, no, sa iyang dakong pagsuporta sa Mugat sa Dulang Dama dinhi sa Tagum City. Sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Sa may Asuncion kay Steve Bangkog ug sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutouts. Og sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Saksa kay Bitud Hinilaso. Og shoutout po diha sa may sa tanang damador diha sa may Digos City, shoutouts kanyong tanan. Ilabi na sa ilang presidente diha kay Boss June Bagaan. Sa may Kidapawan kay Ariel ng Kidapawan, shoutouts. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintiao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal o kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco ug kay Robert Laguna, shoutout. O gilabi na diha sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa, ug kay Master Payat ng Agdao. Duwatos po tani ang YouTube channel ang Dama Payat TV. Makakita ta ditong mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. O gilabi na diha sa may Mako kay Jomar Cahigas, Mario Siliado ug kay Busboy Contento ng Mako. O gilabi na diha sa tanang damador sa may Nabunturan, shoutouts kinyo tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugas, kay Tagnok o kay Rinwin Montisilio, shoutouts. O katong wala na shoutout sa sunod na nato nga mga videos. Dula ni Aki ng Tagum sa pula versus Oca ng Mankilam sa yellow.
Ay, mga
<clears throat>
Tabla ang dula. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.